Nakumpiska ang mahigit kumulang limang daang milyong pisong halaga ng shabu sa joint operation na isinagawa ng P N P Dagupan at P D E A Region one.
Meron tayong anim na search warrant na inisyu ng uh, R T C dito sa Dagupan. Ang resulta ng operation, nakakumpiska tayo ng uh, mahigit uh, thirty-two, thirty-six na, uh, thirty-six na, na, na sachet ng, ng droga.
Sinabi naman ni Adrian Alvarino, P D E A Regional Director, apat sa siyam na nadakip ang kumpirmadong miyembro ng target na grupo sa lugar.
Uh, base doon sa ano sa nag-gather natin na information during uh, case build up natin, napag-alaman natin na yung uh, source nila is uh, ano pa rin, nasa N C R pa rin, ano. Uh, kumbaga ito mga local distributors and ito mga personalities na arrest, na arestado natin para members ng mga drug group.
Inihahanda na ang kasong isasampa sa mga sospek. Sa kabuuan, animnapu't tatlong katao na ang naaresto sa unang quarter ng taong twenty fifteen. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.